Ang pag-aalaga ng orchids ay may magandang maidudulot sa iyo at sa iyong kapaligiran. Narito ang ilan sa mga benepisyo nito. Isa. Maganda at mapaganda ang iyong kapaligiran. Ang mga bulaklak ng orchids ay napakaganda at kahanga-hanga. Kapag nag-aalaga ka ng orchids sa iyong tahanan o hardin, nagbibigay ito ng natural na kagandahan at nagpapalakas ng positibong atmosfera. Dalawa. Nakaka-relax at nakapagpapabawas ng stress. Ang pag-aalaga ng mga halaman, tulad ng orchids, ay kilala bilang isang nakaka-relax na gawain. Ang proseso ng pag-aalaga, pag-iingat, at pagmamasid sa paglaki ng iyong mga halaman ay nakakapagpababa ng stress at nagbibigay ng kalma at kasiyahan. Tatlo. Nakapag-aalis ng toxins at nakapagpapalinis ng hangin. Tulad ng iba pang halaman, ang orchids ay may kakayahan na mag-alis ng mga toxins sa hangin at mapanatiling malinis ang paligid. Ito ay nagdudulot ng mas malinis at mas malusog na hangin para sa iyo at para sa iyong mga kasama sa bahay. Apat. Nagpapalakas ng potensyal sa pag-aalaga at pagkakaroon ng disiplina. Ang pag-aalaga ng orchids ay hindi lamang tungkol sa pagpapalago ng mga halaman, kundi pati na rin sa pagpapalawak ng iyong mga kasanayan sa pag-aalaga at pagkakaroon ng disiplina. Ito ay nagtuturo sa iyo ng pasensya, pagkamalikhain, at pag-aalaga sa mga nilikha. Ang pag-aalaga ng orchids ay hindi lamang nagbibigay ng kagandahan sa iyong kapaligiran, kundi nagbibigay din ng iba't ibang benepisyo sa iyong kalusugan at kasiyahan. Ito ay isang mabuting paraan upang mag-alaga ng mga halaman at magkaroon ng koneksyon sa kalikasan.